Morning, guys. Nandito tayo sa tindahan ngayong umaga. Dumating ako dito ng mga 8 in the morning, mga 8:05. So Saturday ngayon ng December 14. So babawi tayo sa paninda. Sabi ni Lord sa Isaiah chapter 55 verse 9 hanggang 11, "As the heaven are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thought than your thoughts. As the rain and the snow came down from heaven and do not return it without watering the earth and making it bud and flourish, so that it yields seed for sower and bread for the eater, so is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose which I sent it." Yan. Napakaganda ng word ni Lord sa buhay natin. Sa pag daw si Lord ay merong mga promise sa ating buhay, asahan natin na ito ay mangyari. Pag nagsalita ang Lord sa ating buhay, yan, sa ating buhay, tayo ay maniwala na ito ay matutupad at mangyari. So, sa umagang ito, ay sabihin mo sa sarili mo, "I am blessed. I am blessed forever." Yan. So, maraming tao ngayon ay abala sa pag-prepare sa darating na Pasko. Busy-busy at namimili, naghahanda para sa darating na Pasko, para sa kanilang sarili, at sa kanilang pamilya, at sa bisita nila. Pero sabi nga, dapat daw po ang ating pinaghahandaan ay ang pagbabalik ng ating Panginoon. Sabi nga sa John 14:6, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." So sa pamamagitan lamang daw po ng ating Panginoong Hesus, tayo ay magkakaroon ng kaligtasan. So, hindi po na, so kaya ang tao, pag ang tao daw po ay hiwalay sa Diyos, ay wala po siya magagawa. Kaya ngayong umaga ay ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil kahit na ganito na meron tayong mga Pagsubok, lahat naman tayo ay dumadaan sa pagsubok, lahat ng tao ay dumadaan sa pagsubok. Walang exempted sa pagsubok. Hindi natin pwedeng piliin na yung pagsubok ni Lord sa atin, yung problema, hindi natin pwedeng piliin. So, iba-iba tayo ng category, bigat o yung klase ng mga problema. Sabi nga eh, pag daw nilapit natin ating problema sa Panginoon, sabi sa Philippians 4:6, "Do not be anxious about anything, but in everything, with thanksgiving, present your request to God." Sabi yon sa Philippians 4:6. Kaya huwag daw po tayo mag-alala sa ating buhay. Ano man yung ating kakainin, ano yung ating isusuot, ano yung ating para sa kinabukasan natin. So ngayon, itong panahon natin, sobra ang nakikita natin ang pagtaas ng bilihin, maya't maya kung mapapakinggan mo sa balita, lahat tumataas. Gasolina, mga pagkain, lahat ng bilihin. Pero ang lahat na nga yan ng bagay na yan na nandito sa sanlibutan ay mawawala. At lahat yan ay lilipas, pati rin yung buhay natin. Pero sabi nga, tayo daw po ay pag lumapit sa Panginoon, tayo po ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya, as we celebrate this coming Christmas, huwag natin kalimutan magpasalamat sa Diyos na kahit marami tayong mga pinagdaanan o yung katagumpayan nangyari sa buhay natin, binless tayo ni Lord, magpasalamat tayo. At yung blessing na ito, kung may pagkakataon, gamitin natin na makatulong tayo sa ating kapwa. Yan. Maabutan natin, lalo yung mga taong talagang nakikita natin na talagang nahihirapan sa kanilang buhay. Yan. Dahil yun naman yung layunin ng ating Panginoon, na abutin tayo sa ating pangailangan habang tayo nabubuhay, at lalo na yung ating kaluluwa, magkaroon tayo ng kaligtasan. Yan. Ito pala yung aking paninda. Kailangan namin maghabol ng benta dahil yung mga tao ngayon, imbis na pumunta sa tindahan, nagpupunta sila sa mga mall, malaking mall. Siyempre, pag sa malalaking mall, marami kang mabibili doon ng mga sale, mga bago, at medyo sosyal ang dating. Pero ito mga maliliit na mga tindahan, Minsan lang ito mapapansin. Pero nagpapasalamat pa kami kay Lord dahil ito ay biyaya ng ating Panginoon. Blessing ni Lord ito. Ano yung aming paninda. Yan. Salamat kay Lord. Ayan, meron kami yung ano, Don Eric Ice Cream. Yan yung Don Eric Ice Cream namin. Sa darating na Pasko at magbabagong taon, yung ating mga pagkain na kakainin, kailangan hinay-hinay din lang tayo. Pipiliin natin to para sa ating kalusugan. Lahat naman ay masarap kainin, pero hindi lahat beneficial yung mga pagkain. Ito nga mga tinitinda namin yung mga chichirya. Alam naman natin, pang ano lang naman ito eh. Kaya meron din naman kami mga healthy food dito, mga healthy chichirya yan. Ano, healthy bar, mga ganyan. Energy bar. Yan, energy bar namin. Yan. Ito ay pang ano lang naman. Hindi mo ito dapat kainin ng marami.
Parang ganun din ano? Glass.
Ito kuya? 115. Yan.
Eh, ayun.
115 din kuya. Yan. Stick dusting. Oh. Yan, nabili. Yan. Sige po, hanggang dito na lamang. At ako po si Kuya Kitz, nagsasabing mahal tayo ng Diyos. Jesus loves you. God bless you.